Ayan.
Saka ano, appreciated kayo ng mga dealer talaga kasi alam mo, yung, yung mga vlog, yung katulad nyo nila, nila George, kumbaga sa ano, na tawag dito, napapaangat kasi yung oo, yung at least yung kahit walk-in.
Mm. Hmm. Yung sales, di ba? <laughs>
Alam mo ba minsan may walk-in dito, nagsabi sa akin yung customer, oh, napanood kita sa, sa vlog.
Opo. Ah, <laughs> opo.
Kumbaga, hindi niya malalaman na may, ah, dealer na ganito kung walang vlog.
Opo.
Kumbaga lahat kasi nagbo-view na sa social media kahit napadaan lang sa ano, sa wall.
Opo eh. Hmm.
So yung maganda talaga yung mga organic eh.
Yeah. Yeah.
Eh, eh ngayon, ang social media, yung talagang social media platform, halos hindi na lahat nasa ano eh, internet na eh.
Opo.
Nasa internet lahat ngayon advertising eh.
Hmm. Okay. So, uh, that's the best part.
Yun ang ano doon, yung advantage.
Ito yung beneficial talaga namin, sir.
Beneficial, oo.
Win-win. Kayo, sir, makapa-promote. Tapos kami rin, na makaka-earn rin kami ng earnings din.
Oo. Oo, tama, tama.
Income din. So, simulan na natin dito, sir.
Oh, sige, sige.
Ayan. So, uh, as naka-rolling na tayo actually. So, napansin ko pala dito, sir, yung na-drive ko ay yung top of the line, di ba?
L S E.
Yung L S E.
Actually, meron dito sa likod.
Ah, nasa likod.
Mamaya pwede natin i- uh, may access tayo.
Ah, pwede tayo may access tayo doon, sir? Okay, sige.
Uh,
So, ayun na. Uh, so, introduction na lang natin dito, sir, sa ano, sa Isuzu mu-X. Ito yung R Z four E. So, R, so R Z four E, ito yung may one point nine liter na diesel engine.
uh, base model. Yes, uh, R C four E, uh, one point nine liter turbo diesel, uh, common rail direct injection engine.
Alright. Tapos, na napapansin ko nga rin dito, sir. Diba dito parang gloss black ba? Or chrome yung sa top of the line?
Uh, uh, kumbaga, piano black finish pa rin.
Uh, mm.
Uh, yes, matte.
Kasi ito matte eh, no? Tapos, uh, medyo ano lang tayo, hindi siya naka-sensor since ito nga naman yung base model na.
Uh, yes, sensors and fog lights kasi base model.
Yan. Yes, exactly. So, perhaps since ito ay ano, ay base model, baka ano to, naka-halogen lang yung ano na to, yung or L E D na siya.
Uh, actually, ano, uh, ano, projector type na rin siya, yun yung upgrades.
Ay, yung housing.
Uh, tapos, uh, alam ko, kasama na to na may D R L.
Ah, okay.
Uh, daytime running lights.
That's na. Yeah. So, yan. Kung mabibigyan kayo ng idea, yan. Ganyan po yung itsura niyan. Yan. So, pwede kayong pasukin, sir?
Okay.
Okay. So, ito yung very, very first time, ha? Uh, so, kung, kung bago tayo pumasok, so dito muna sa labas, yung may grab handles dito, matte finish siya. Tapos, same goes with the ano, side mirror housings. Ayan, oh. Pinaka-bare na base model lang talaga to. So, I'll climb in. Tapos yan. Ayan, oh. Tapos, oh, thank you, sir.
Yeah.
Tapos, ibang-iba yung instrument dials, eh, no?
Yeah.
Yung uh, tachometer ay separated, tapos yung speedometer ay separated din.
Uh, tama.
Ayan, oh nga, no? Parang L E D na pala siya!
Yes, uh, naka-L E D na rin, L E D.
L E D na siya! Ah, that's good. That's good to note.
So, yun yung mga upgrades. So,
Yeah, kasi ibang S U Vs ay naka-halogen. Yeah.
yes, oo.
Hindi ko na-expect yun, ha? Okay, sige mamaya, ibabalik ko na lang din para makita ng mga viewers. Tapos ito, yung manual climate control system. Iba may ano, prefer kasi ito, oh, kasi simple lang. <laughs> Simple lang i-operate.
Oo nga.
Tapos walang ano, avoidance na masisira or anything else.
<laughs>
Yan. Tapos yung recirculation, ganun lang yan. Tapos yung rear defogger dito sa left, tapos yung A C button ay nasa right. Tapos ito yung ano, yung infotainment system, uh, perhaps ano to? Apple CarPlay, Android Auto.
Apple CarPlay and Android Auto ready. Pero hindi pa rin siya naka uh, wireless connection. So need oh, need mo pa ng ano nung wire wire jack niya para mag ano connect siya dun sa Apple CarPlay and Android Auto.
Also may wire mo.
Yun.
Yes, nice, nice. So, yep.
Then standard pa rin yung telescopic.
Ah, telescopic.
Yan, telescopic, yan.
Okay. Yan, just mahihila mo siya. Yan, there you go.
Yan.
Yan.
Yan, standard.
Yan. Tapos, uh, uh, audio control, subsynchronous control.
Wala lang siyang ano yung audio controls kasi nga ito yung base model.
Ayan. Base models.
Pero safety features, naka dual S R S airbag, driver and passenger.
Yep. Passenger. Okay, that's good to know.
Uh,
Tapos yung stitches ay puti rin naman to. Pati rin sa top of the line. Actually, pansin ko rin na.
yes, same lang din. Oo.
So, yeah.
And meron rin siyang uh, mood lamps na yung kulay blue, yung parang, yes, kasama, kasama siya.
Ah, talaga? Meron din to? Ah, ah nakita ko yan sa top of the line model.
Oo. Yes.
Dito siya sa gilid-gilid.
Yes, sa gilid. Oh. Kasama siya, kasama.
Yan. Okay, that's nice. Tapos mga, ito ay yung height adjust.
Uh, leveler, manual leveler sa headlights, oh, lights, yes.
Ah, headlights na.
Uh,
Yeah, ang sabi nga nito, kapag sabihin natin nakaganon na yung sasakyan mo, ayun, eh, pwede mo i-level na yung headlights na.
yeah. Kasi yung sa top of the line lang yung may automatic leveling lights.
Ah, talaga? Ah, that's what I, ngayon ko lang nalaman yan actually.
Yes. Uh, yes.
Na, ano. Tapos rear A C na ano, switch.
Uh, control, oh, yes.
Yep. Tapos, pero doon mo pa rin ko-control sa may dito sa likod.
Yung blower, oo, nandun naman, nandun pa rin sa likod, standard.
Yep. Yeah.
Uh, kahit yung mga previous model, mer meron na rin ganyan.
Hmm.
Kumbaga, uh, continued, continued design lang naman siya.
Okay.
Kasi uh, uh, mas beneficial siya, madali siyang kontrolin eh.
Yeah, exactly. Tapos uh, tayo ay naka-fabric seats na. Fabric seats na siya.
Yes. Uh,
Pero komportable naman siya. Hindi naman siya sobrang talas dito sa bewang ko. Ay, excuse na sa bag ko. Pero sige, tanggalin ko na lang. Ayan, ito yung mga ano natin, mga side bolsterings natin. Okay naman siya. Tapos in fairness, may ano ah, uh, hill assist. Parang, no?
uh, yes, hill, de- uh, hill descent.
Ayos ah.
Uh, yes, uh, standard pa rin siya.
<laughs> Yeah.
Standard features. Kahit yung mga previous model.
Yeah.
Uh, naka E P B siya, electronic parking brake uh, with auto hold.
Yep. Mm-hmm.
Same with the pre- previous model.
Okay.
Uh, naka-reverse camera and reverse sensors.
Mm-hmm.
Uh, same pa rin sa previous model.
Yep.
Kumbaga, uh, talagang ang facelift rin ng ano, isa sa mga enhanced na upgrade lang nito.
Mm-hmm.
Pero at least lahat ng mga features kahit nung mga previous model, pares, pares pa rin. Walang diniscontinue dun sa design.
Exactly. Tapos ano to, ito yung manual dimming review mirror.
Yeah.
Yan, kasi may flick switch siya dito. Tapos yan, yun ito. Yan, ito yung halogen. <laughs> Ah, halogen bulbs. Pero gulat rin ako na L E D nga pa rin pala itong ano, itong headlights, no?
Yeah.
Ayos rin. Tapos kasi ano, nagulat lang din ako na meron siyang hill ano, hill descent assist. Is, is ano yan eh, normally nakapair siya sa four-wheel drive ng mga units.
Uh, actually, hindi. Uh, kahit four by two and four by four meron nun. O sa automatic, lalo na automatic.
Yeah. Yeah.
Kasi di ba sa automatic wala siyang engine brake?
Mm, Mm.
Kasi Dahil automatic nga.
Yeah.
So, pagka naka-drive siya, pagka pin-rest hold mo rin siya, uh, siya yung nagre-regulate na sa brakes, sa brake, sa braking system mo.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
So, ano ka na lang, alalay ka na lang sa throttle uh, pag pababa ka.
Ah, okay. Yep.
So, yun.
Exactly, yes.
Para hindi persado yung mga disc brakes.
Yep.
Yeah.
And only ano, notable, ano, pansin ko lang silver finish dito. Tapos same goes to sa mga ano, aircon vents natin, uh, dulo sa dulo.
Yeah.
Same goes with the ano, dito sa side door paneling natin. Tapos yan, ganun na rin. So, ayan. So, pwede ko bang matingnan yung makina muna, sir? Ayan.
Okay, sige.
So, sige, sir.
Buksan ko lang. Uh,
Do the honors. And tapos fix na po yung ano natin dito, yung uh, step board. Ayan. Then, wheels and tires. Yan, before namin buksan to, lagyan na natin ng issue tong wheels and tires. Wheels and tires, ito nga pala ay completely silver na finish. Yung kulay nito. Ayan. Tapos, ang sukat nito ay seventeen inch, two thirty-five by sixty-five. Dunlop tires. Yan. Tapos, coil spring sa harap. Tapos, mamaya tanongin natin, palagay ko leaf, leaf spring sa ata ito sa likod. Ay, ano to, no? Independent suspension na to lahat. Or leaf springs ba to sa likod?
um, tawag dito, uh, uh, tawag dito, couple torsion beam axle sa sa harap, eh, ay sa likod, uh, and MacPherson sa uh, harap.
Yep. Yep. Struts sa harap.
Yeah.
Okay, that's good na. So, here we go. Ngayon ko pala makikita tong R Z four E. Oh! Iba yung engine cover nito ah. Yan. Very first time ko lang ko pala makikita to actually. Yan. Kasi nasanay ako doon sa four J J three, yung three liters na.
Uh, actually po, uh, tawag dito, may four J J three pa rin. Basta three point zero four J J three yung engine block.
Yeah.
Uh, pag R C four E, one point nine liters.
Yeah.
Uh, bali, R C four E yung code ng engine block niya.
Yeah.
Kaya one point nine liters.
Tsaka, and, uh, as usual yung ano, yung palatanda naman ng M U X, shared platform naman talaga ito ng D-Max eh.
Yes.
Si, si D-Max ba meron ba pa bang binibenta R Z four E? Or, ah, meron pa rin?
Yes, dun sa mga base model.
Ah, yung base model.
Uh, yung mga L T variants, uh, kumbaga hindi siya naka-dress up, uh, like hindi katulad ng L S variant o lifestyle variant.
Hmm.
Ang L T, kumbaga parang light truck, naka-steel rim, uh, wala siyang mga claddings, wala siyang uh, step board uh, with bed liner.
Oh. Yep. Yep. Yeah. Yeah.
Kumbaga, uh, medyo hubad siya. So kung may budget ka, pwede mong bihisan.
Mm-hmm. Right. So, yeah.
Kumbaga, pero workhorse kasi ang gamit naman.
Ah, yeah.
Workhorse.
Yeah, that, that's a proper term nga naman. Tapos meron pa tayong traditional na radiator cap right over here para naman ma-check mo kung may bumubula.
Yes. Uh,
Tapos yung power steering fluid. Tama na?
yes.
Power steering fluid, sorry over there.
Uh, actually, uh, ito yun.
Ay, yung, na, di baka brake fluid yan.
<laughs> Ito, ito. Ah, brake fluid, yeah.
Ah, brake fluid to. Brake fluid to. Ayan.
Kasi ito yung power steering fluid as is.
Yeah.
Tapos yung washer, guys ah, ito po yung washer ha. Ah, mamaya malito kayo, dito nyo ibuhos, wag po.
Uh,
<laughs> Ito po na may malaking caution na po na attention na nakalagay dyan.
uh,
Ayan. Tapos ito yung sa reservoir ng radiator, perhaps, siguro. Tama ba? Mukha kasi nakadikit siya dito eh. Ito yung shroud eh. So yan, yan, yan yung radiator cap.
uh,
Airbox, yan, as much as possible. Uh, it's completely useful. Please lang, huwag niyong i-delete. <laughs> Unless kung i-drag race nyo siya.
uh,
<laughs> Yan.
uh, yung pinaka ano niya, M A F sensor, mass airflow sensor, yeah.
<laughs> Yes, yes, yes. Ito, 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 ito.
Oo.
Yan, yan, ito.
Siya kasi nagre-regulate nung hangin papunta sa combustion system.
Yep.
So, yun, nare-recycle naman yan ng turbo through intercooler, yun.
Mm-hmm.
Para at least yung mga waste pra- yung waste ng ah, exhaust, i-recycle para ipasok ulit sa as combustion process din.
Right. Tapos, good thing yung turbo nito nandito pa, oh, sa taas. Taas na taas na, elevated siya.
Yes, uh, elevated, elevated. Yeah.
Iba, nasa nakakulong sa ilalim eh.
Yeah.
Yan. So, tapos ito yung A B S module. Yan. A B S module. And siguro ito ata yung bus busina para marinig ko sa loob.
Busina.
Na, alam na.
Yes, oo. Kaya yung iba, ano, nag-upgrade, nagpapadagdag kasi mas gusto nila mas louder, ganun.
Yeah. Yeah, mas louder, yes. Dito pa.
Ah,
<laughs> Tapos ito yung snorkel. Yan, yung parang snorkel na helmet.
yes, oo. Para doon sa pasok doon sa air filter, then papasok sa turbo, ganun.
Yep. Yeah, kaya may warning sign siya dito na wag niyong basahin.
Wa- Babasahin, yes. Oo.
Exactly. So, it's very easy naman to... Tapos, yan, ito yung maintenance data. Ha, bago to for me ah. R Z four E. Feel free to pause yan kung ano kailan yung ano, yung what? Besco Duramax. Okay, kala ko Duramax tong makina na to eh.
Ah, actually, shared fla- platform siya nung ano eh, yung Chevrolet.
<laughs> Nakaka... Ah, yun nga. Duramax nga eh.
Yeah, Duramax, yeah.
Ah, so, oh nga pala.
Yeah.
Oo, naalala ko na.
Uh, because the designer ng Chevrolet and Isuzu, you know, yes, uh, may meron silang joint venture.
Yung... At yung Trailblazer. Yung Trailblazer M U X, diba? Oh, yes. Nga pala. It's a shared platform.
Halos parehas lang din yung ano.
Yes.
Ah,
Uh, a bit of history kasi yung ano, yung M U X, yung Colorado, kasi yung D-Max, yung... Yeah, I remember.
yes, oh, kumbaga nag ah, yes, shared, shared platform.
Like shared platform sila sa para... Yan.
Pagdating sa ano, nakakatipid sila pagdating sa design team, sa mga design cost, gano'n.
Yeah. Yeah, that's good. So, sir, I think okay na tayo dito. Yan. So, nasabi ko naman na yung wheels and tires. So, check ko na lang siguro, sir, yung sa second row passenger kung ano naman.
Okay.
Perhaps, pasado-pasado naman ako sa headroom. Ganun lang ako kaliit.
Okay.
<laughs> So, yan. Grab handles dito. Yan. Beneficial to sa mga seniors. Ah, okay naman. Ilang, ilang naman yung lalaroin dito eh. So, meron akong headrest. Ayan, as a height of five foot six, perhaps. Yan. Ah, okay naman yung headrest ko. Hindi makulog-kulog. Tapos, ito yung pinag-uusapan namin kanina. Yung air conditioning ano, controls dito. Yan. Uh, fan lang naman siya dito. Tapos yan, yung halogen lights, cabin lights. Tapos, ito yung mga vents natin. Yan. It's very nice. Tapos, it's good ah, kasi pababa Um, I'm sure kasi may ibang manufacturers kasi nandito, tapos yung hangin kasi nun may tendency yung dumumi.
Mm. Mm.
So, yan. So, ito.
Tama. Mas madali siyang linisin eh.
Yes. Yeah. So, that's good. Tapos, yung mga nalalaro mo lang dito is tweeters, yan. Buti pa nga, may tweeters pa nga dito eh.
Yeah. Four speaker pa rin siya, uh, standard.
Yeah.
Tapos uh, four tweeters siya, yung mga uh, dashboard and yung side uh, tweeter sa door. Ganun.
Right. So, most likely, maglalagay ka lang dito ng mga tumblers. Ayan, sasaksak mo na siya dito. Tapos, mga power windows natin.
Power windows, yes.
Yes. And, syempre, Sir Mark, okay lang ba pakita natin yung ano? Yung tag din, yung ano muna, child lock safety.
Oh, yung likod. Okay, child lock, yes.
<laughs> Yan.
Ito yan.
Yan, yan yung child lock safety.
Ito yan.
So, for, pwede natin demo para baka mamaya may mga Gen Zs dito na hindi marunong.
Ah, sige. Ah, i-on natin.
Yan, kapag, yeah, so that's a flick of a switch and baba mo siya.
I-on natin, then sarado natin.
So, yeah. So, yan, hindi ko siya ma-unlock. So, ganun. So, yan, just to unlock. Yan, ganun yan siya, child safety.
Okay.
Kasi, aminin natin may mga ibang bata kasi na makakulit masyado, i-activate mo yan.
Yes. Pwede silang madisgrasya kapag uh, hindi, hindi naka-lock yung pintuan.
Exactly. Mm-hmm. Yeah. So, yan. Yan lang naman. And, uh, since naka-plastic pa kasi, meron tayong center armrest dito eh. So, ayun. Okay lang ba, Sir Mark, yung third row naman natin, testing natin?
Yes, sige naman. Sige naman.
Kasi, may mga rumors at may nag-comment din na, uh, sige, sir, kayo muna.
Okay. I-fold ko muna para makapasok ka sa likod.
Yep. And like I said, na may mga rumors and comments na ito yung daw yung best third row seat. So, tingnan natin. Sige. Pero na-try ko na to eh, actually.
Sige, ikaw na mag, ano, mag-angat nung yung katabing row niya, sa third row.
Ako na lang mag... Yep. Yep. Okay. So, yan.
Ibababa ko, wrap, para ano, para makita nila yung leg space niya na um, yung ample space niya, so hindi nakaka-claustrophobic.
Sige, go, go, go. Ayun. <laughs> Oo nga. Ayun, oh. Ayos, oh. Tsaka hindi ako, ito yung knees ko, hindi ako naka, masyadong nakaangat yung knees ko.
Yes.
Ayun, oh. Kaya napatahimik ako, sorry. <laughs> Ano, parang ayos yung third row seat. As a, uh, for adults din. Pero depende kung anong size ng adults. Like, siguro five foot six, seven. Tolerable to.
Actually, kahit ako five eleven, nakasakay na ako, pero uh, may, may ample, kumbaga inches na lang, uh, pero at least hindi yung talagang, oo, yes, oo.
five eleven ka, sir? Okay. Mm. Hindi ka claustrophobic. Na? Hindi, hindi na.
And uh, hindi yung hindi yung talagang uh, dikit na dikit yung tuhod ko dun sa mismong chair.
Yeah, ha.
Yun ang kagandahan dun.
Kasi yung ano eh, isa pa yung ano talaga, yung ergonomics dito sa third row seating, it's iba. Kung i-compare natin sa dalawang sasakyan, yung ka-rival nito, dalawa yon eh.
Mm.
Uh, sobrang taas yung knees ko, yun yung naging problem ko.
Mm-hmm.
So yun, lalo na kap There's a one time nga na galing kami sa Eat All You Can Buffet, doon ako sumikos sa ano, doon ako sumakay sa likod. Sobrang <laughs> sakit ng tiyan ko. Kasi uh, basta yung isang ano, rival nito, doon ako sumakay. Pero this one, oh, ayun oh, tolerable siya eh.
Mm.
So that's, I think that's a good point for this one. Sige sir, okay na ako dito. Yun lang naman ang paglaro mo dito. May uh, dito, uh, cup holders, tapos and everything else. And syempre may air, air vents tayo dito sa baba. So check na lang natin sir yung ano, yung boot space. Yun na lang.
In third row.
Yep. Yung, mm, there you go. Yeah. And uh, just to notify you guys, ano nga pala, uh, rear disc brakes nga pala yung ano natin. Yung M U X.
Yeah, solid disc brakes.
Yep. So mula var-, uh, base variant tapos. Uh, so bali wala tong manual variant.
Ah, actually, ang manual variant kasi is indent order, uh, six months to, uh, to order kasi yun.
Ooh.
Uh, so halos walang bumibili kasi hindi siya practical.
<laughs>
Sa, sa panahon ngayon, gusto ng mga tao is automatic naman din.
Smatic.
So matutulog lang puhunan ng Isuzu Philippines kung mag-i-imbak sila ng for the manual transmission na variant ng R Z four E.
Mm. So talagang ire-request mo to sa ahente na gusto niya talaga na manual.
Yes, and kasi itatawag din namin sa planta yung lead time at saka availability dun sa production kung meron para makapag-promise rin kami ng ah, exact ah, E T A ng delivery kung kailan darating.
Yeah. Yeah. Okay. So, kasi kung gano'n nga sinasabi niyo, sir, ito nga pala yung fuel door and diesel ano.
Yeah. Kumbaga, sumasabay siya dun sa mga door locks. Basta bukas yung, yeah, nabubuksan.
Ah, yeah. Pag, yeah. Parang European, ano, European vehicle.
American style. Uh, kumbaga, parang ano, D I Y, do it yourself na pump ng gasolina.
Yeah, ganun, ganun siya. Tama, tama. Yeah. Na pump. Yes. Okay.
Yeah.
So, check natin ito, sir. Okay lang. So, yan. Oh nga pala, ito yung reverse camera na sinasabi niya, no?
Yeah, reverse camera and reverse sensor. So,
Reverse sensors. For a base variant, ha? Yan, ha?
yes, kasama na.
Meron na po yan dyan.
Kasi yung previous model wala pa nun eh.
Wala pa.
Oo.
Okay. Tapos, okay, yun lang naman yung nakikita ko. Uh, wala ata tong reverse, ay, uh, rear fog lights. Perhaps.
Actually, meron.
Meron?
Meron. Ah, at alam ko ito yung ah, re- reverse light, then ito yung parang ah, reverse fog light na tinatawag, fog light.
Reverse light. Ah, yung pula.
Kaya sa loob, oh, meron siyang parang ah, rear fog light switch.
Ah. May flicks. Okay, sige. So, yan. Yan. So, manual po siya. Hindi siya yung automatic. So, pero ito yung parang may button kasi yan.
Ah, parang abangan lang to kasi naka-install lang yun sa mga L S E variant sa top of the line lang.
Makire. Yeah. Ah, okay. So, ito yung ano natin, yung cargo space. Ayan.
Cargo space.
Yan lang naman. Okay. Sample amount. Siyempre, ibababa niyo naman to. Tapos, flat to, no, sir?
Yeah. Yes, uh, ah, ano lang, fold lang natin.
Yung. Okay.
Perhaps nakalakata.
Ay, ito, ito.
Ayan. Yep, right over there. Tapos yun. Boom! That's that. And full flat. That's good na full flat kasi may ibang S U Vs na nakasinasabit pa, tapos kumakalog-kalog, matagtag pa.
Mm.
Yan. Okay, that's nice. It's e-, I think it's e-, easy to clean na rin to.
Mm-mm.
Pagka, ano, if ever may masasakyan ka. So, yan. A very, very, ano, uh, matibay na hydraulic struts right over here.
Mm-mm.
Yan. Eh, mukhang yun lang naman ang, ano, eh, ang tutugunan ng pansin, sir. Eh. So, yeah.
Okay.
Tapos okay lang ba, sir? Um, ikot ko lang na onte para may headlights and saglit lang naman.
Okay.
So, so yan.
Sige lang.
Bibigyan namin natin sila ng may idea anong itsura ng L E D lights. So,
Yes, sige. Sige, bu- ako na magbubukas.
sige, sir. Oo. Yan. So, yung na- oh, ay namatay. Parang safety feature niya ata yan. Yan, yan. Full L E D po yan. Base variant. Yan, meron yan. Tapos punta na na ako sa likod. I'll be doing this one very quick. Yun o. Yan. Ayos. That's good. Okay. Sige sir, patayin niyo na po. Para na. Tapos syempre may rear wiper dyan. Ah, standard nga pala. Okay. Kung ano yun lang naman sir. So sir, I think um, mukhang mag-end na po tayo dito sa segment na to sir. So the next video na lang is perhaps magtutour na lang ako dito. Tapos bigay ko yung price list, ganon. Tapos yan. Una, hmm.
Ah, yung L S E, gusto gusto mo bang reviewin?
Ay sige, ano natin.
Oh, dito, dito.
Ah, sige. Tapos kayo na mag-explain sir ah. Ah, ano eh, medyo ano ka. Sige. You know what?
Kasi maraming naghahanap ng L S E para isasama na natin sa vlog.
<laughs> Sige sir.
Wala na, wala pa kasing nagba-vlog nung ano eh, yung bagong L S E. Kahit yung ano lang, parang point of view lang naman ng ano.
Okay, sige sir.
Pag-explain sa product.
Alright. Right. Cutting the video. Okay everyone, uh, nandito na ako sa likod ng ano, yung sa Isuzu, but good thing na ano, binigyan tayo ng ano, uh, access dito ni Sir Mark. Ayan si Sir Mark. So, uh, yung bagong M U X na sana i-review namin, uh, ito, yung inara-rust proof. But, ito ang hindi ko pa natatry. Itong D-Max na i-review namin, tapos pinaka-technical na explanation ni Sir Mark, tapos ganitong kulay. So, yun ang hindi pa. Sige, Sir Mark, simulan niyo na na, sir. So, ano meron sa susi, sir?